Hey yo, good day everyone. Welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. Wala, wala rin lang akong magawa. Hindi ako inaantok. Gumawa na lang tayo ng thank you vlog. Ayan. <laughs> I would like to say thank you to everyone na sumuporta sa Man Cannot Ride ngayong two thousand twenty-four. Unang-una syempre sa mga subscribers ng channel at sa mga followers ng Facebook page. And then, oh, halo-halo na lahat na, lahat na, lahat na nagko-comment, nagla-like, nagtatanong, nagme-message, lahat ng viewers. Lalong-lalo na, especially, again, para sa mga nag-dislike, sa mga nang-bash, <laughs> sa, sa lahat ng uh, naging interaction ko sa sa Facebook page at saka sa sa YouTube channel. Maraming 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 salamat. Ngayon two thousand twenty-four, um, wala lang, boring pa rin ang channel ko. <laughs> Wala akong pinag wala akong pinagkaiba sa ibang sa ibang mga to. I started this channel two thousand eighteen. Wala pa akong motor noon. Nagmamakaawa pa lang ako sa sa asawa ko noon na payagan ako magmotor. Un- until noong two thousand twenty, nakabili na nga ako. Ito, nabili ko nga si Octavia, my two thousand nineteen C F Moto four hundred N K. And this channel, ano nga ba ang channel na to? Man Cannot Ride. Kasi Man Cannot Ride, dahil nga nagiging sarcastic ako nun sa asawa ko eh. Kasi ayaw nga akong payagan mag-ride. So dinadaan ko na lang sa sarcasm. Man Cannot Ride. Hindi ko na inalis nung pinayagan na ako. <laughs> Hindi ko na binawi. Ang Man Cannot Ride is all about sharing my experiences sa pagmumotor. Uh, yung, yung journey ko, <laughs> napaka, napaka, napaka cliche. Yung naging ano ko, uh, yung mga pinagdaanan ko sa pag-aaral ng pagmumotor, isineshare ko sa inyo dahil naniniwala ko sa sinasabi sa akin dati ni Dave Moss na paying it forward. Kung ano yung natutunan ko, i-share ko sa iba kasi baka merong makarelate. And I'm very happy na merong mga nakaka-relate. Yun nga, yung mga nagbibigay ng interaction sa channel saka sa page. Nagtatanong, nagme-message, nagko-comment, nagbabash, nanghe-hate, nagdi-dislike, nagre-report. Ang daming beses ko nang na-report. Facebook and YouTube, ang daming beses kong madaming nag-report sa akin. Ewan ko, siguro galit lang talaga. Ayun, so lahat ng natutunan ko, lahat ng karanasan ko, isineshare ko dito sa Man Cannot.
Yun nga lang, sa kasamaang palad, ang, uh, ang mga na-share ko sa inyo, yung mga, mga bagay na boring. <laughs> Road safety, road strategy, proper riding skills. Eh, wala eh. Ayun ang kinakayanan ko eh. Yun ang makakaya kong i-share. Hindi naman ako pwedeng mag-share ng mga bagay na hindi ko naman nararanasan o hindi ko naman pinaniniwalaan o hindi ko naman ginagawa, di ba? Kaya maraming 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 salamat sa lahat na nagbibigay ng interaction sa channel saka sa page. Tunay din naman na sinabi ko sa ilang mga videos ko na hindi naman talaga ako nag-social media para oh, maghakot ng followers o ng subscribers. Actually, ang talagang gusto ko lang na audience ko is yung asawa ko, yung nanay ko. Yan, yung, yung mga taong kabadong-kabado sa pagmumotor ko. Kasi gusto kong ipakita sa kanila na maayos naman ako magmotor kahit, kahit na nahihirapan ako magpigil. Kahit mahirap magpigil ng sarili eh, inaayos ko yung pagmumotor ko para sa kanila. Yun, yung asawa ko tsaka yung nanay ko. Sila yung mga kabado eh, sa pagmumotor ko. Hanggang sa, yun nga, eh, yung mga kamag-anak ko na nagmakaawa akong panoorin yung mga videos ko tsaka yung mga binayaran ko mga kaibigan ko ng tigi-isang daan. <laughs> Ayun, kahit pa paano, on the average, merong fifteen to twenty people na nanonood ng videos ng Man Cannot Ride. Yun, kaya maraming maraming maraming. Hindi, pero seryoso, maraming maraming salamat doon sa mga talagang viewers.
Nga pala, uh, sinubukan kong i-monetize ang Man Cannot Ride pero nagkaroon ako ng pangit na experience sa monetization kasi hindi ko naman nakuha yung pinaghihirapan ko. Uh, nakatanggap ako ng sweldo na kulang-kulang six thousand pesos pero hindi ko na in cash. Nagkaroon ng problema. Wala. So, sa ngayon po, ang Man Cannot Ride ay hindi na talaga monetize. Kaya tinurn off ko na yung monetization. So, ayaw kong makakita na kayo, ayaw kong makakita kayo ng mga ads sa panonood ng video para hindi kayo mawala ng gana sa panonood. Wala na nga nanonood, tapos mawawalan pa ng gana yung mga nanonood dahil sa ads.
And then, achievement natin, ayan, nakapagpa-sticker tayo, di ba? No. Katas to ng ano ko, ng sarili kong sweldo sa opisina. Ano ang pwede nyong abangan sa two thousand twenty-five? Eh, wala. <laughs> Ganun pa rin. <laughs> The usual videos. Meron na ngayon akong medyo maayos-ayos na camera. I, I am loving this A L X X Pro X ten camera. Okay naman siya. Kahit pa paano, eh, nakakaraos naman ang mga pag-upload. Hindi, pero seryoso, I will, I will try my best to find ways para maging mas okay pa yung channel tsaka yung mga topics natin. Kahit na alam ko talagang very challenging dahil kakaiba yung approach ko sa social media. Kakaiba yung mga <laughs> sineshare ko. I, I don't know. Hindi ko rin alam. <laughs> Pero bahala na. Gagawin nat-, gagawa natin ng paraan para maibalik sa community yung suportang binigay sa akin ng mga, ng mga viewers, subscribers, followers, at saka yung mga nagbibigay ng interaction sa Man Cannot Ride. I, I don't know how to do that yet, but sabi ko nga, yung motto ko nung elementary ako, there's always a way. So, we will find ways para makapag-generate ng maayos na content. Inaatake na naman ako, O C D ko, hindi ko maayos. Mamaya na nga. Thank you so much for watching. I will see you on another video dito sa Man Cannot Ride.